Nabalot ng kulay itim ang bahaging ito ng UP Diliman sa Quezon City dahil sa Black Friday protest laban sa korupsyon at sa budget cut sa sektor ng edukasyon. Libo-libong estudyante, guro at iba't ibang grupo ang nakiisa sa kilos protesta at walkout na bahagi ng malawakang kampanya laban sa di umano'y talamak na katiwalian sa gobyerno kasunod ng issue sa maanomalyang flood control projects. Binato ng mga mag-aaral ng putik ang tarpaulin na ito na naglalahad ng katiwaliang kinasasangkutan ng DPWH. Kanila rin binansagan sina Pangulong Marcos, House Speaker Martin Romualdez, Senator Joel Villanueva at Senator Jinggoy Estrada na mga magnanakaw. Bukod sa lumalalang korupsyon, kanila ring ipinanawagan ang mas mataas na pondo para sa sektor ng edukasyon. Sa Senado naman, nasa 100 rallyista ang sumugod para kondinahin ang maanomalyang flood control projects. Kanilang kinalampag, sinipa at pinagbabato ng mga bulok na itlog ang gate ng Senado na may tarpaulin na ni Senator Joel Villanueva at Jinggoy Estrada. Sigaw nila, ikulong ang mga buwayang sindikato, kabilang umano ang ilang senador, kongresista, mga opisyal ng DPWH at kontratista. Humiga rin sila sa kalsada habang nakataas sa kamao at isinisigaw ng paulit-ulit ang katagang laban-laban at mga magnanakaw. Sa Kamara naman, pagbasura sa kontrata ng NAIA privatization at suspensyon sa taas singil sa paliparan ang ipinanawagan ng iba't ibang grupo. Bitbit din nila ang isang open petition na una na nilang inihain sa Korte Suprema. Binatikos ng mga grupo na sa kabila ng bilyon-bilyong kita ng pamahalaan mula sa NAIA noong mga nagdaan taon, hindi umano ito napunta sa pagpapabuti ng serbisyo ng paliparan. Magtutuloy-tuloy hanggang sa linggo ang kilos protesta at kasado na rin ang mas malaki pang kilos protesta sa September 21. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.